Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May matyagang ugali at maselang ugali ngayong araw. At hindi kayang pakiusapan kung tungkol sa trabaho. Ang nais ay makagawa ng nag-iisa, para walang maging abala sa dapat na matatapos, at ayaw ng mga kwentuhan. Pag oras na ng trabaho, at gagawa muna ng plano sa gagawin ng laging good ang maging resulta, maingat sa ginagawang pamumuhay para sa pag-unlad ng buhay pamilya, laging inuuna na makagawa na mapasaya ang pamumuhay ng pamilya, sa trabaho hindi gagawa ng pwedeng makakasira sa hanap buhay, laging maingat, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color pink, number ten, number twenty-six at number forty-five. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May mapanuri ang mga mata at isipan, at may ugaling maiksi ang pasensya pa ngayong araw, kaya mas gusto na maging matahimik sa mga gagawin, ayaw ng mga usapang kalokohan at kaberdihan, lalo kung sa pera laging maingat sa mga ginagawa, sa tahanan mas gusto na masaya, at may malambing na usapan, at laging nag-iingat sa mga sinasabi, para laging may positive energy sa tahanan na gumagabay, masipag na masikap sa trabaho, at may wise na isipan sa mga gustong gagawin, mapag-aruga sa magulang at handa laging makatulong, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number forty-four, number seventeen at number ten. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling madaling mainis ngayong araw, lalo na sa mga nagtatamad-tamaran, kaya iiwasan kagad ang ganoong mga tao, para maging matahimik na makakagawa Nang dapat na gagawin, sa trabaho ay matapat mapagkakatiwalaan. Sa mga ginagawa, gumagawa ng walang pagpapataan at hindi makukuha, sa suhulan ng pera, matyaga para mas kumita ng maayos, lalo na kung sa trabaho at ayaw ng kwentuhan, at laging inuuna ang maayos na pagkain, sa buhay pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number fourteen, number thirty-two at number six. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Ang ugali ay laging naninigurado sa dapat na magawa, at hindi magsasalita ng pabigla-bigla para hindi mapintasan. Sa mga nagagawa, maingat sa pamumuhay hindi makukuha. Sa mga usapang suhulan ng pera, at sa trabaho ay matyaga. Na masinop ayaw ng nagpapataan, ang nasa isipan maging masipag sa pamumuhay, ay kayang makagawa ng pag-unlad. At maingat sa pagsasalita para walang masaktan na damdamin ng ibang tao. May matapang na ugali na magagawang ilabas pag kailangan na, laging handa para sa pagtulong sa mga kapatid at pag-aaruga sa magulang, at sa tahanan ay laging inuuna na mapasaya ang pamumuhay, matyaga sa mga ginagawa lalo kung nasa trabaho at ganoon din sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa pagpapalabas ng pera, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number ten, number thirty-two at number nineteen. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May mahabang pasensya kung sa trabaho, at laging maingat sa sinasabi at maging sa pagbibigay ng pagtitiwala, para maging maayos ang buhay sa araw-araw, at kung magsasalita naman ay maingat para walang makakaaway na tao, ayaw ng mga usapang kaberdihan at mas gusto ang magmasid, at manuri ang isipang matalino bago gagawa ng isang bagay, nag-iingat lagi para ang pamilya ay mabigyan ng maayos na pamumuhay, at ayaw ng may usapang may pagmumura, sa buhay pamilya sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, pag-iipon muna bago ang paggasta, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number eighteen, number twenty-five at number thirty-four.
Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
May ugaling matapat sa trabaho at sa pagkita ng pera.
At kung gagawa ng isang trabaho ay laging inuuna ang matapos ng maayos sa mga ginagawa, may malakas na pakiramdam. At hindi basta mapapakiusapan, hangga't matapat sa trabaho para makaasenso, at sa tahanan ay laging may nagagawang good energy ng swerte, dahil nasa isipan na mapasaya ang pamilya, hindi makukuha sa suhulan ng pera. Sa tahanan ay may mapagpasensyang ugali, maaruga sa pamilya at sa mga magulang ay laging ready makatulong. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing ang pag-ibig ngayong araw, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color silver, number nineteen, number thirty-six at number twenty-two. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa tahanan ay laging maaasahan para makagawa na mapasaya ang pamumuhay ng pamilya, masinop sa ginagawa at hindi gagawa ng mga bagay na pwedeng mawalan ng trabaho. May katapangan na kayang gawin o mailabas pagkailangan na, laging nagtatabi ng pera para may magagamit sa oras ng emergency. Sa tahanan ay maingat lagi sa mga sinasabi at ginagawa para laging maging masaya ang relasyon sa pamilya. Madaling hingan ng tulong ng magulang kung may pera ay mag-aabot kagad at maaasahan sa trabaho at matapat lagi sa sinasabi. Ayaw ng mga usapang walang kaugnayan sa trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number ten, number five at number twenty-eight. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May katapangan ang ugali na maingat at magagawa lang ilabas pagkailangan na, at sa trabaho, ay madisiplina. Mas gusto ang mag-isa kung gagawa ng trabaho, ayaw ng mga usapang may yabangan sa trabaho. At ganoon din sa tahanan, gusto ay laging masasayang usapan, may isang salita na ugali na gagawin pag nasabi, laging maingat sa buhay at hindi basta magagawa, na magbibigay ng tiwala kagad. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may katipiran sa paggasta ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number five, number twelve at number thirty-six. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may maselang ugali kaya ayaw ng mga usapang mahaba, at gagawa naman ng trabaho na laging maingat, mas gusto ang gumagawa muna ng plano, bago mag-uumpisa ng patuloy na makagawa ng naaayon na gagawin. At ayaw ng nakakaabala sa ibang tao, mas gusto magtrabaho ng mag-isa, pag oras ng trabaho ay nakapokus sa mga ginagawa, sa pangarap na makaunlad sa pamumuhay. Kung sa pera naman ay walang balak magpautang dahil para sa kanya ang ipon ay para sa pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color yellow, number twenty-one, number ten at number twenty-nine. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ay masipag matyaga sa mga ginagawa, hindi makukuha sa kinang ng pera, matapat sa napasukang hanap buhay, at maging sa ugali ay matapat. Para may mga good vibes ng swerte na maiipon, at laging inuuna ang trabaho kaysa makipagkwentuhan, wala sa isipan ang pagseselos kagad ngayong araw, tiwala sa pagmamahalan, at ayaw ng mga usapan na may okrayan, at sa bahay ay masaya na mga usapan ng pamilya. Ang gusto ng laging may good energy ng pagmamahalan ang tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number thirty, number sixteen at number twenty-nine.
Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May isipang matalino at laging inuuna na makagawa ng naaayon sa mga gagawin, at ang isipang matalino ay laging inuuna gumawa ng pagsusuri sa mga dapat na gagawin at kakausapin na dapat ay makatapos sa mga ginagawa, masinop at sigurista sa ginagawa ng makakaiwas sa pwedeng bigla ang problema, at ayaw ng mga usapan na may utangan ng pera, kung sa trabaho nakaplano ang gagawin bago gagawa, at laging masinop sa ginagawa at sa pamumuhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan ngayong araw, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number twenty-one, number fifteen at number thirty-four. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling maselan at kung sa trabaho ay ayaw ng may aabala, mapanuri ang isipan at may striktong ugali. At hindi basta mapapakiusapan kung sa pagsasalita. At nasabi sa mga kausap, ay gagawin kahit mahirap na. Gawain ay tatapusin, maaruga sa pamilya lalo na sa pagkain para maayos na kalusugan ng pamilya, matyaga at nakapokus sa mga gawain, oras na mag-umpisa ng trabaho, at ayaw ng kwentuhan na chismisan lang iiwasan na kagad ang ganoong kausap. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa sa mga bituin, matipid sa pagpapalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number twenty, number sixteen at number thirty-two.